Handa na silang kumain. Atat na atat na. Uh, papakain natin ng hapunan. Ak, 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 ak. <laughs> Ayan. Wet feeding tayo para hindi mabilaukan. Inom muna, inom.
<laughs> Inom, anak. Ba, putik. Yung iba, lalapit lang, tapos babalik. Parang nabibilaukan sila. Tapos gusto nilang uminom. Bago sila makainom, na, naging ano na, nalunok na yung pagkain. Kaya hindi na tumutuloy sa pag-inom. Kaya ho, nung nakaraang linggo, marami hong namamatay dito kasi nabibilaukan ho. Kasi dry feeding ho ako, minimix ko yung pure feeds at saka yung darak. Tas sobrang takaw nila, inuubos muna nila yung pagkain bago sila umiinom. Kaya yung lahat ng pagkain nasa lalamunan nila. Kaya yung iba namamatay. Kaya, kaya ngayon, inoobserbahan ko po, nag-wet feeding po ako ngayon, basa. Kaya binabasa ko yung pagkain. Parang ayos din naman ngayon. Eh, nung nakaraan, hindi ko po mapansin-pansin na nabibilaukan na. Kinagabihan pa, kailangan ko pagkatapos kong pakainin ng alas kwatro y medya, kailangan kong balikan ng bago magdilim para makita ko yung mga nabibilaukan bago sila mamatay. Kasi ho, marami hong namamatay. Akala ko nag, nagkasakit o kinagat, kinagat ng anong, ewan ko kung ano. Pero yun pala, nabibilaukan. Hmm. Ito tayo sa kabila. Tingnan natin. Na, inom, inom, inom. Kailangan hong linisin. Madamo po. <laughs> Makapal yung damo. Yan. Yan yung palayan ng tatay namin. Pagkatapos ng ani, eh, pakawalan natin dyan. Sa ngayon, dito muna sila. Yan, maswerte, umulan, maraming tubig. Yan.
Sa ngayon, mga bukas, lilinisin ko to. Inom, inom, inom para hindi kayo mamatay. May tubig, hindi naman kayo umiinom. Pero ngayon, parang mabilis silang uminom pag wet fed, basa yung pagkain. Pero nung nakaraang araw na dry talaga yung pagkain nila, eh, iwan ko sa kanila, dapat, da, eh, dapat sana panay sila inom kasi dry yung pagkain. Ngayon nung wet na pag, yung pagkain, basa, eh pala, panay inom na. Nagmi-mix po ako ng pagkain para makatipid po sa gasto kasi sobrang mahal po ng feeds ngayon. Kaya sinubukan ko rin yung pakainin ng yung binlod, yung kung anong tawag sa Tagalog nun, binlod, eh kaso nabibilo, nabibilaukan din. Hoy, putik yan. Kinakain yung mga nahulog na pagkain kasama yung mga ipa. Ayan, iwan ko lang sa inyo kung di kayo malag mabilaukan yan. Ay, ay, ay. Ay, ayun, ayun pala yun dahilan. Kinakain yung mga nahulog na pagkain. Kasama yung ipa. Ay, ay, ay ka. Wala sa ayos. Ay, ay, ay. Wala sa ayos talaga. Na. Putik yan. Kaya pala. Na.